Alas dos y medya ng hapon kahapon nang makatanggap ng tawag ang News five reporter na si Carla Lim mula sa mga nagpakilalang N B I agents. Una ay kinumusta ang sitwasyon sa bahay ng mga Kiram. Tinanong din ng tatlo kung madali lang bang makapaglabas-pasok sa bahay ng mga Kiram o dadaan pa sa mahigpit na security. Bandang alas tres y medya ng hapon, dumating na mga taga-N B I sa bahay ng mga Kiram. Ipinakilala ni Lim ang mga ito sa pamilya Kiram. Pero sa halip na sabihing taga-N B I, ipinakilala nito ang mga sarili na kasama ng News five, bagay na ikinagulat ng reporter ng News five. Kumuha pa raw sila ng mga litrato sa loob at labas ng bahay ng mga Kiram bago umalis. Dito na sila kinausap ni Lim at sinabing mali ang kanilang ginawa. Agad din kinausap ni Lim ang pamilya Kiram para ipaliwanag ang nangyari. Paglilinaw ng T V five, bagamat handa makipagtulungan ng News five sa law enforcement agencies, ang insidente sa bahay ng mga Kiram ay posibleng maglagay sa alanganin sa mga mamamahayag na nagko-cover. Ikinagalit din ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P ang nangyari. Dahil sa insidente, gusto ng grupo na mag-public apology ang N B I. Dapat din daw i-relieve ang mga N B I agents o kung sino man ang nag-utos sa mga ito na gawin ang pagpapanggap. Dapat din daw maghain ng karampatang administrative at criminal charges laban sa tatlo. Sa ngayon, pinaiimbestigahan na ni De Lima kung totoong N B I agents nga ang nakasalamuha ni Lim.
Director Rojas denied issuing any, any instruction, any order to that effect. Pinapacheck ko syempre, mga N B I ba talaga yon, whether or not they're N B I. Director Rojas says he has not given any authority to go there.
Tatlong lalaki naman na nakita nagmamanman sa labas ng bahay ng mga Kiram kaninang umaga. Hinihinalang mga Malaysian ang tatlo dahil hindi raw marunong magtagalog.
Tinanong ang bahay. Anong sabi mo?
Kinuha na nila ng litrato ang bahay ng mga Kiram at saka binigyan ng Malaysian coins ang bata nagturo kung saan sila nakatira bago tuluyang umalis. Marlene Alcaide, News five.